Ah, bro. Ang hapon. So mo ni siya ang area. So di ana siya nga bahin gikan diri sa akong plastara diri sa tunga galingkod ko sa dakong bato. Ang straight gyud ani nga compass one twenty degree southeast kana nga foot marker. Katong buho namo dito sa unahan, kung straight nako diha sa dirito dapit one hundred east. East raman ang nakabutan dig one hundred ra. So ang north niya nga bahin sa pikas dire. Kanang bato nga murag box mo siya north nga north yun na siya compass gikan diri sa bato. Ang bato kani. Ano siya bato ha? Ah. Ang bato akong lingkuran. So sa kilid. Ha. East. Siya na sa bato. Babaw. So diha nga portion east, oh, north. Dira siya east, dira ang saging east. So one hundred siya diha ng buho namo. So kana siyang foot marker one twenty degree southeast. Itong bato sa unahan, kasi yung mga mga bato sa unahan na hmm. Unahan aning dakong bato. So sagbot man kay dir sa kilid na po dahil mga bato. Pero di lang siya kay na, na ma-identify. Ako yung ipang file diring bato. Kani siya, mahulog ni siya og passageway. Haw ha. Naog. So, passageway ni siya padong dito sa dagat. Sa dagat naman ibabaw ani. Diya man siya plastara sa mga bato. Ano, nalipang na po diri oh. Ano, kita eh. So, dari. Ano siya nga bato bro? Luyo tarag bato. So, mo siya bato. Ano? Ah.
Akot bato nagdako. So di ako na lang hinahinay kay kasi naa diri ang no. So diri sa kilid kani siya mo north dito siya kung dito ko sa dito. Dito north na diri na ni siya kani na ni bato dako kay natabunan na namo na siya mga kuha diri. H T M nakakuha mig shell tulo ka buok sa ilalom na. Ay kani gitulo nitong natuyukan. So mao na siya ang bato nga dako kayo. Ang dito mga triangle na inawong. So mo ning area. Kato dito nga portion dili kay to siya makita kay sagbot man kayo. Kanang sudlon. So dani.